Ang Sitio Turod ay isang maliit na pamayanan na matatagpuan sa bayan ng Sison sa lalawigan ng Pangasinan. Bagamat tahimik at hindi gaanong kilala, ang lugar ay bahagi ng mas malawak na komunidad na may mayamang kasaysayan at likas na kagandahan. Napapalibutan ito ng mga bundok, bukirin, at mga ilog, kaya't ito ay isang lugar na mainam para sa naghahanap ng katahimikan at kalikasan. Karamihan sa mga residente ay nakikibahagi sa agrikultura gaya ng pagtatanim ng palay, mais, at iba pang pananim. Ang simpleng pamumuhay ay nagpapakita ng kultura ng bayanihan at pagkakaisa. Ang Sitio Turod ay isang halimbawa ng mga tahimik ngunit makabuluhang komunidad sa Pilipinas. May simpleng pamumuhay, mayaman sa kultura, at malapit sa kalikasan. Isa itong lugar na maaaring tuklasin ng mga nais lumayo sa abala ng lungsod at muling kumonekta sa ugat ng pamayanang Pilipino. Kung nagustuhan niyo po ang ating video for today, please huwag pong kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe para marami pong makanood ng ating mga content and lumaki po ang ating channel. Thank you for watching and see you on our next video.